Palimos po. Ilang araw na akong walang kain. Maawa kayo sa akin.
Hoy! Magnanakaw!
Sumama ka sa amin.
Matira matibay. Pakawalan niyo ako! Kailangan ako ng kapatid ko! Kasalanan niyo to!
Ngayon ka lang umuwi? Ang daming gastusin, ang daming bayarin. Ako na lang lagi, ako na lang palagi. Tapos nagbibisyo ka lang, nag-aalak ka lang, nagbababae ka lang. Ano na, gumalang ka naman! Palamunin ka talaga!
Ano? Ang tapang mo ah! Huwag na huwag mo akong susumbatan!
Ate, ano pong nangyayari?
Ah, wala. Naglalaro lang sila nanay at tatay. Huwag mo nang intindihin.
Lumayas ka dito at huwag na huwag kang bumalik pa!
Sila ba ang may kasalanan o sila?
Ang mga mamamayan at pamahalaan ay iisa lamang ang layunin. Ito ay ang mapaginhawa at mapabuti ang isang lipunan. Implasyon ay ipinatupad ng pamahalaan, ngunit kalaban ng mga mamamayan. Ang inflasyon or inflation. Ito ay ang pagtaas ng presyo sa mga produkto at serbisyo. Ito ay dahilan ng pagtaas ng presyo ng pamahalaan, pagbaba ng mga taxes o buwis, pag-iimbak ng mga produkto, at ang pagtaas ng presyo ng produkto sa pangdaigdigang pamahalaan.
Laya ka na. Ikaw at ako ay iisa lamang. Ikaw at ako ang problema, ngunit siya ring solusyon.
Puksain ang kahirapan!
Maging parte ng solusyon, hindi problema.
Implasyon ay ating labanan.